Guys, bibili. Ano to kuya? Betta pa rin yan?
Ay, hindi. Molly naman yan, te.
Molly, magkano molly mo?
Ito, te. fifty na lang po.
singkwenta. Ayan yung betta. Ito yung mga betta.
Ayan po. Ito po yung mga betta, ma'am. Magaganda. Ah, kukulay. Ito mga Daniels, ma. Ay, mga glow tetra. Magaganda.
Magkano to?
Ayan, one hundred naman yan.
one hundred la.
Magagandang klase naman.
Ah.
Ito, one fifty na to sa pet shop, ma'am. Ayan, ma'am. Mga betta na po lahat yan.
Ayan, oh, one fifty. Ay, one hundred.
one hundred na lang, ma'am.
one hundred. Umura lang kasi sa sa Shopee, meron naman one fifty din. Pero kasi magshe-shipment pa ako eh.
Oo, oh, ayan. Hindi ka na mag-shipment, ma'am.
Dito na lang ako. Ayan, dito lang yan sa Tagaytay. Tagaytay, ano. Ayan, oh, ang gaganda, oh. Ayun. Ayan, wa, one hundred.
Lahat ng klase nito.
Ilan tong ano? Ano, bibili ako dalawa. Ang ganda, oh. Ito yung kauna-unahan kong ano dati eh. Isda. <laughs> Tapos nauso na naman siya ngayon. Ay, ang cute. Ayan mga kabita, oh. one hundred. Sa naghahanap ng betta na isda dito kay kuya. Tuwing Saturday ka dito?
Saturday, ma'am, saka Miyerkules.
Oh, dito lang yan sa public market.
Palengke day.
Meron, iba-iba yan. Meron pa. Ito, magkano to?
Ayan, ma'am. Ayan, one hundred yan. Ayan, mga glow tetra.
one hundred, ano to?
Glow tetra, ma'am. Tapos ito naman yung glass tetra.
Ay, ito yung glow in the dark?
Hindi, ma'am. Ito yung glowing the dark, ma'am. Yung mga ganitong kulay.
Ah, pero unahin ko muna ito. Ano, ang gaganda ng mga ano niya, mga ka betta, oh. Pero hindi to siya betta, ha? Iba yan. At, ah, magkano nga to, kuya?
fifty lang po.
singkwenta. Ano to, molly?
Oh, ano ma'am? twenty-four K molly ang tawag dyan.
Ah,
Ito, pineapple molly. Ito yung glowing the dark.
glow in the dark. Ayan, oh, lalaki pa yan. Pero, ang gusto ko talaga ay ito. Hanap tayo ng mag, ano. Ito, kunin ko to siya. Ayan, oh. Ah, babalik ako koleksyon. Ito kasi, kahit na wala siyang oxygen, okay lang. Hindi siya, ano. Oh, cute, oh. Red.
Thank you, ma'am.
Dalawa, ilang klase to, kuya?
Ah, iba-iba ma'am.
Ay, meron pa, oh. Maubos ang pera ko nito. Wow!
Oh, ano sir, beta?
Ito yung uso ngayon, kuya, <laughs> na isda.
Anong isda yan?
Betta.
Ha?
Betta.
Ah, betta.
Oh.
Yan yung kahit walang oxygen eh, no?
Oo.
Tagal ang buhay niyan eh. Kaya lang,
Ang daming nagkoleksyon nito.
pwede may kasama.
Solo lang po siya.
Ang cute to kulay. Ilan na yung napili ko? So, ito yung napili ko. At bibili din ako nito kasi may pagbibigyan ako. Wala kang mix, kuya?
Ha?
Wala kang mix? Ano yung may, may ano?
Ayan ma'am. Ay, halaman po ma'am. May may-ari kasi ito eh. Ito yung glow in the dark yung green.
Amang, manguha na lang ako dun sa aming kapitbahay. Glow in the dark. Wala kang mix nito?
Wala ma'am, puro pa-three siya ma'am.
Ha?
Pare-parehas lang po siya para, kasi ang gusto ng customer eh, isa lang lahi para pag nag-breed po.
Ayan, oh, meron din siyang mga goldfish dito. fifty fifty lang yan. fifty, ilan laman? Tatlo. Tatlo, no?
Oo, oh, tatlo na po siya ma'am.
Tatlo ang laman. Ito kasi kahit na walang oxygen, no?
Ah, ito ma'am, ito kabubuhay kahit walang oxygen. Ito ma'am, kailangan yan ma'am.
Ito. Ah, kailangan may oxygen. Oh. Ano to siya?
Koi naman yan ma'am.
Ako'y. <laughs> May kalapati din siya, oh. Hi. Ano yung ito, kuya? Kailangan to oxygen?
Opo ma'am, kailangan yan ma'am.
Ito na lang yung kahit na walang oxygen.
Ayan po yung mga mollies yan, kahit di na po kailangan ng oxygen yan.
Ito, bigyan mo ako.
Alam mo po po yan.
Ayan eh. Yan. Ito yung napili ko. Tapos ayan pa. Ito kasi ano lang to eh. Magkano to, kuya?
fifty lang yan ma'am.
fifty. Eh, may pagbibigyan ako kasi meron siyang ganyan. Mga maliliit na lang bibigyan niya ako.
Ah,
Anuhan mo akong Thailand ha. O magkano yan lahat?
ah, sige ma'am. So, ano lang ma'am?
Ay, ang cute.
two seventy lang ma'am.
two seventy. May fish ako. Ito na sila. Yung pinaghiwalay ko kasi kanina, pagdating ko, pinagsama ko sila. So nag-away, hindi pala sila pwede talagang ipagsama. Tapos, yung feeds naman, ito ang mga maliliit, hindi siya, ayaw nila ng ganito. Oh.